Yeah.
Simula nung umalis yung asawa mo, tangay-tangay niya yung pera, until now, hanggang ngayon, hindi niyo na nakita, hindi na nagparamdam sa inyo?
Paramdam naman, sir, nung wala na yung pera, sir, nakikipagbalikan sa akin, kaso lang inayawan ko na, sir. Sumama kasi, sir, sa mga gumagamit ng pinagbabawal na gamot, sir, eh.
Ah, sumama siya doon.
Yes, sir. Pag yung meron akong trabaho maganda, sisiraan niya naman ako sa work ko, sir. Sa mga taong, sa mga amo ko, sir. Pag binibigyan kami ng opportunity na magkaroon ng ano, sisiraan niya kami.
Bakit ganon?
Eh,
Sinong naninira yung? So yon mga kababayan, mga kabarangay, magandang tanghali po sa atin lahat. Kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan. Mga kababayan, mga kabarangay, panibagong araw, panibagong vlog. At sa araw na ito mga kababayan ay muli tayong sinamahan, itinuro ng ating mga kasamahang content creator na si Bahala na Joey The Twin. At syempre kasama natin muli si Bakas ni Tax. Kaya muli po ako'y magpapasalamat sa kanila, sa kanilang pakikipagtulungan, sa kanilang pag-invite sa Team Daddy Frankie para marating yung mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong. Gaya na lamang po sa oras na ito mga kababayan, nadatnan namin ang pamilyang ito na kumakain po na kanilang lunch, pananghalian. Pero magtataka kayo mga kababayan kung bakit nandito sila sa silong ng mangga. Yan po ang reason bakit inilapit ng ating mga kaibigan ang pamilyang ito. Dahil sa nakikita nila na dito lamang po ang kanilang bahay at ang nagsisilbing kanilang tirahan ay isang tolda. No? So mga kababayan, hindi ko rin alam kung anong reason bakit sila napadpad or bakit humantong sa ganito ang kanilang pamumuhay. Mga kababayan, pagkatapos po nilang kumain, ay atin silang kakausapin para malaman natin kung ano nga ba talaga ang nangyari sa kanila at baka sakali may maitulong ang Team Daddy Frankie. Mga kababayan, samahan niyo po kami at dire-diretso tayo sa video. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, after po nilang kumain, at ito mga kausap natin si tatay. Tay, magandang tanghali. Ano pangalan niyo po?
Freddy, sir.
Ha?
Freddy Francisco, sir.
Freddy. Tatay Freddy, okay lang lapit ka konti. Ako nga pala si Daddy Frankie. Kuya Freddy, kumusta ka po?
Medyo okay, sir, pero minsan hirap, sir. Naawa ko sa mga anak ko. Gawa nga ng hindi ako mapagtrabaho kasi meron akong hernia, sir.
Ano yun?
Yung sakit sa bayag, sir, na hindi makabuhat ng mabigat.
Ah.
Kaya minsan, yung mga anak ko, nautusan ko minsan pumapasok sa mga 7-Eleven, gano'n. Nanghihingi kami ng mga tulong-tulong sa mga tao. Minsan nagbubukas ng pinto. Ako naman, sir, nagtatanim-tanim para may makuha din kami ng pagkain. Yun lang po yung ano Sir. Hindi naman na kasi ako pwede magbuhat, sir, kasi may hernia kasi ako, sir.
Mm. Matanong ko lang, taga saan ka talaga?
Cavite City, sir.
Taga Cavite ka. Bakit ka nakarating dito?
Gawa ng sa trabaho, sir. Tsaka dito nakapag-asawa rin ng nanay ko. Nakapag-asawa ang nanay ko kasi namatay ang tatay ko, dinala kami ng nanay ko dito.
So dati Cavite kayo?
Ngayon, sir. Eh, nung namatay rin ng mother ko noong 2002, sir, nag-aral rin ako dito, sir. Wala kaming lupa.
Mm.
Hanggang sa nagtrabaho ako sa nagbubuhat ng mabibigat. Yung inborn na sa akin 'to, sir, pero siyempre habang nagkakaedad, sir, medyo sumasakit na.
Mm.
Yung
Napa-check up mo ba yan?
na marami na rin sa akin nag-aalok, sir, na ipa-opera pero natatakot ako, wala kasi magbabantay sa mga anak ko, sir, eh.
Mm.
Parang siyempre nasa ospital ako, wala silang makain, sir, tsaka walang magbabantay kasi naranasan na namin ang hirap sa lansangan, sir. Alam na namin yung mga ano dito, yung pare-parehas ang mga ano ng mga tao, sir. Kasi naranasan na namin, sir. Minsan binu-bully kami, gano'n.
Mm. Mapansin ko lang, bakit, ano nangyari, bakit dito kayo nakatira sa gilid ng kalsada?
Homeless kami kasi, sir, wala akong lupa dito sa Pangasinan talaga, sir.
Ah, homeless talaga kayo?
Wala, sir, kahit saan kami napapadpad dito sa Pangasinan, minsan umiikot-ikot lang po kami, sir, dito sa Pangasinan hanggang sa napagod kami. Dati dito kami sa kabila nakatira, sir, hanggang sa nakiusap po na ano, nung nakitulog-tulog kami dito, pumayag naman yung si Mang Boy ho diyan. Mabait naman ho sila, basta marunong ka lang makisama sa mga tao.
Mm. Oo.
Yun lang, yun lang.
Buti pumayag sila na gumawa ka ng barong-barong dyan.
Opo, sir, mabait naman po sila, sir, pero hindi naman sila may-ari ng lupa, katiwala rin sila.
Oo. Katiwala lang din.
Eh, hindi naman siya pwedeng patayo kasi ng kubo-kubo, sir, siyempre hindi rin naman sila sigurado na papayag yung may-ari, sir.
Opo.
Kaya pansamantala lang ganito.
Sabagay, ano yan?
Eh, kung paalisin kami, wala namang problema, sir, kasi siyempre hindi naman sila may-ari.
Opo. Nasaan ang asawa mo? Pansin ko may anak kang dalawa. Anak mo ba yung mga yan?
Opo, sir.
Asan ang asawa niyo po?
Sumama sa iba, sir.
Ay, bakit?
Yung pandemya, sir, 2019.
Oo.
May ano, yung ewan ko kung anong dahilan, sir, pero dati nagninegosyo naman kami. Kasi, sir, meron ng mga tumulong din sa amin tao, sir, parang panimula namin.
Oo.
Kaso lang tinakbo ng asawa ko kaya naging ganito na naman yung buhay namin. Hindi na hanggang sa hindi na nakapag-aral yung mga anak ko. Kasi wala, sir, eh, wala kaming permanent address, sir, eh.
Mm.
Kung saan-saan kami napapadpad.
Oh, dapat talaga magkaroon ka permanent address para mapag-aral yung mga anak mo.
Opo, sir.
Kahit homeless pa tayo, kahit ganyan lang, kung talagang iraraos natin mapag-aral yung mga anak mo. Pero balik tayo dun sa sinasabi mong may tumulong na sa inyo. Bakit tinakbo ng asawa mo?
Ewan ko nga, sir.
Paano nangyari?
Tulog kami, sir, ano, eh, tulog kami, nasa Binalonan kami nun, sir. Merong nagpatira sa amin sa Piggery siya sir, yung lumang piggery sir.
Oo.
Parang ano, para may tao lang maglinis-linis lang ako.
Oo.
Ngayon, eh, siyempre sir sa siguro minsan hindi makuha ng asawa ko. Nung madaling araw sir, tumakas na sir, eh. Madaling araw siya kaya hindi ko nalaman na tinakbo niya yung pera kasi nasa kanya lahat yung pera sir, eh.
Magkano pera dala niya?
Malaki sir.
Mga magkano?
Nasa 100 plus sir.
Oo.
Kasi tinulungan din kami ng mga tao sir.
Oo.
Hindi sa ayoko naman magsinungaling sir, talagang tinulungan kami.
Oo.
Eh, hindi ko naman akalain na gano'n gagawin sa akin ng asawa ko. Hindi na nga nakapag-aral yung mga anak ko sir, eh. Ang sana sir 'pag ano, gusto ko mag-aral 'tong mga anak ko, eh.
Ilang taon na yung anak mo panganay?
11 sir.
Mga babae pa naman, no?
Oo, sir.
Ay, yung pangalawa.
9 sir.
So, ibig sabihin, hindi pa talaga nakatungtong ng eskwelahan yung mga yan?
Di pa sir. Mahirap magsabi sir kasi wala akong basta mahirap sir.
Mahirap.
Kahit magsabi ka na ano, tinatawanan ko na lang yung problema ko sir, pero naawa ako sa mga anak ko sir, eh. Naranasan ko ng hirap pero naranasan pa rin nila sir, eh.
Mm.
Wala nga, eh.
Hindi na bumalik yung asawa mo, iniwan niya yung anak niya sa'yo?
Iniwan niya sir. Iniwan niya na wala kami ni Kusing.
Oo.
Tapos maliliit pa lang yung mga yan sir. Bit, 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 bit ko yung mga yan sir. Nagkangalakal ako. Itong panganay ko sir, nasa 7 years old.
Nung iniwan niya kayo.
Yung bunso ko, itong isa sir, nasa 4 sir, 4.
Simula nung umalis yung asawa mo, tangay-tangay niya yung pera, until now, hanggang ngayon, hindi niyo na nakita, hindi na nagparamdam sa inyo?
Paramdam naman sir, nung wala na yung pera sir, nakikipagbalikan sa akin kaso lang inayawan ko na sir. Sumama kasi sir sa mga gumagamit ng pinagbabawal na gamot sir, eh.
Ah, sumama siya doon.
Oo sir. Kaya kahit oo nga, malamig gano'n sir 'pag wala kaming pera, ay 'pag may pera kami nilalayasan kami.
Nung naubos na yung pera, saka bumabalik. Oo.
Kukunin niya yung pera namin, lalayasan kami, pero kapag wala ng pera babalik sa amin.
Ah. So, ibig sabihin may bisyo din siya.
Kaya yun, pati yung mga anak ko, kagagawan ko rin siguro sir. Siyempre nagmahal na nga ako sir, eh.
Oo.
Gawa nga ng ano, parang na-priority ko siya, parang nasanay ko siya, kaya ano sir, na-spoil gano'n.
Na-spoiled.
Nagsisisi nga ako sir, eh.
Bakit?
Eh, siyempre yung mga anak ko hindi nga nakapag-aral, gawa nga ng siya yung nasusunod lahat.
Oo. Pero anak niyong dalawa yung mga yan.
Opo, sir.
O, di ba? Dapat mahalin niya yung anak niya.
Wala namang iniisip yun, sir, kung mahal niya anak niya, bakit niya ginawa gano'n, sir?
Mm. Napakabait mo kuya, no? Napakabait mong tatay kasi after all ng ginawa ng asawa mo, hindi mo iniwan or hindi mo pinabayaan yung mga anak mo.
Hindi ko naman masasabi, sir, kasi hindi naman nila kasalanan yung ginawa ng nanay nila, sir, eh.
Oo.
Kaso lang, ang kasalanan ko lang sa kanila, hindi ko sila maitira sa magandang ano, tsaka hindi sila nakapag-aral.
Mm. Ang importante, sir, ano, kasama mo sila kahit papano. Dahil napaka-importante yung pagmamahal ng magulang para sa anak.
Oo naman, sir, ibibigay ko lahat. Kasi anak ko yung mga yun, sir, hindi naman kasalanan nila, eh.
Oo.
Problema ko lang, sir, talaga, hindi sila nakapag-aral.
Mm.
Kasi ranas ko na yung hirap, sir, eh.
Oo. May birth certificate ba yung mga yan?
Palo pa lang, sir.
At what do you mean, palo?
Yung ginagawa pa lang, sir.
Mm.
Antayin ko na lang daw, sir, kung ano, kasi medyo matatagalan pa daw, sir, eh.
Oo.
Kaya
Hindi, nung pinanganak, hindi pa naparehistro?
di pa, sir, kasi ganito na, eh. Ito yung gusto ng mama ng mga anak ko, sir, eh. Pag yung meron akong trabahong maganda, sisiraan niya naman ako sa work ko, sir. Sa mga taong, sa mga amo ko, sir. Pag binibigyan kami ng opportunity na magkaroon ng ano, sisiraan niya kami.
Bakit ganon? Sinong naninira yung?
Eh, mama ng mga anak ko, sir.
Ay, mama ng mga yan. Paano sisiraan?
Bakit? Kasi gagawa-gawa ng kwento sa ano, yung magseselos siya sa amo, ganun. Kahit na trabaho lang, aawayin ka niya, gagawa ng iskandalo.
Ay, pero siguro mula nung nawala na siya, magagawa mo na lahat ng gusto mong in a good way para sa iyong anak.
Oo nga, sir. Sana nga, sir, yung gusto rin magtrabaho, sir, gawa nga ng mas. Minsan sumasakit kasi yung hernia ko, sir, eh.
Mm.
Hindi ko, siyempre, pag may nangyari naman sa akin, sino, paano naman sila, sir?
So sa ngayon, sir, ano yung pinakapangunahing hanap buhay mo para masustentuan mo yung pagkain araw-araw?
Minsan, sir, yan, nag-ano kami ng mga yung tanim-tanim, sir, tanim.
Ah, ikaw may tanim niya mga yan?
Oo, sir, pinaghirapan ko yun, sir.
Oh, mabuti na masipag ka magtanim-tanim.
Kasi nanggaling rin ako sa bukid, sir, nakikibukid rin ako dati. Yung nagpipitas ng mga mais, palay, ganun.
Mm.
Nagbubuhat ng ano. Kaya nga, medyo nagkakaedad na, masakit na rin kasi yung hernia ko, sir, eh. So, habang umiidad ka, lumalaki.
Lumalaki.
Yung
Dapat kasi kung inoperan ka ng pa-opera, pa-opera mo na.
natakot ako, sir.
Eh, di ba mas mahirap yung habang buhay dala-dala mo? Kasi operahan lang naman, i-close lang yan para hindi na lumalaki yung bayag, di ba?
Sir.
Parang los-los ba yun? Los-los yun. Huwag kang matakot kung may nag-offer sa'yo, opportunity na yun. Ang kawawa tayo yung mga bata kasi mga babae pa naman, dapat nakakapag-aral sila. Pwede ba tayo tawagin sila rito?
Opo, sir.
Dito? Pwede bang makasama sila?
Opo, sir.
Mga anak, punta kayo dito. Dito, tabi ka kay sa tatay mo. Dito kayo, dito. Ayan. Anong pangalan mo? Mary. Si ate naman?
Eloisa po.
Ate Mary, tsaka Ate Eloisa, kumusta kayo?
Okay lang po.
Okay lang. Hindi pa kayo nakakapunta ng school? Sayang naman. Di ba sa kahit sa elementary may public school?
Meron naman, sir.
Dapat dinala mo sila, tay.
Dinala ko nga, sir, kaso lang ang hinahanap nila birth certificate, sir.
Oh.
Eh, medyo ano pa nga, sinasabi ko naman, palo pa lang. Eh, ngayon, nung December lang kasi kami nandito, sir, itong taon na 'to, susubukan ko makiusap sa school kung makakapasok sila habang hinihintay ko yung birth certificate nila, sir.
Oh. Oo. Gawan mo ng paraan, no?
Kasi sir, minsan mahiyain talaga ako sa mga tao, iniiwasan ko kasi yung gawa nga ng minsan binubuli kami, nahiya na ako, sir.
Paano natin mapag-aral yung mga anak? Tanggalin mo sa isip yung hiya hangga't wala kang ginagawang masama. Alam mo tay, walang ibang tutulong sa iyo, sarili mo. Huwag mo isipin yung hiya para sa pag-aaral ng mga anak mo. Kasi tingnan mo, lumalaki na. Walang ibang magpapa-enroll yan, ikaw. Walang ibang magpo-provide ng birth certificate, ikaw. Gawan mo ng paraan, lakarin mo, magtanong-tanong ka lang. No? Kasi hindi ka ba nababahala? Dalaga na sila. Yung protection. Iba kasi pag nakapag-aral, marunong sila magbasa, magsulat, magbilang.
Yun nga yun, sir, ang gusto kong mangyari, sir. Yun ang sana yung wish ko lang, sir, sana makapag-aral sila.
Hindi makakapag-aral yan kung wish mo lang.
Bago, hindi.
Kailangan gawin mo.
Ginagawa ko naman, sir, lahat. Minsan kasi siyempre kapos nga, malayo yung pinagkukuhanan ko ng birth certificate, sir. Hindi dito.
Saan ba kukunin?
Sa mga taram, sir.
Eh, malapit lang yun.
Minsan po, minsan, sir, eh, kapos nga sa pera, sir. Minsan nanghihingi nga lang po kami, sir, sa 7-Eleven, sir.
Eh, dito naman, yung kiningi naman nila doon, kinakain din lang naman namin, sir.
Oo.
Binibili namin ng bigas. Minsan kapag may nagpatrabaho dito sa amin, nag-extra, ay nagpapatrabaho sa kabila, tatawagin ako, pinapa-extra naman nila ako. Eh, dito wala, nangingilala pa lang ako, sir. Na ano naman nila na hindi naman ako yung na tao, yung mga tumitira, sir, sa mga ganitong lansangan, sir, eh, medyo makalat, sir.
Ngayon mga kababayan, medyo nakakaawa lang sa mga bata kasi sa edad nilang yan. 11? Ilang taon yung panganay?
11, sir.
11, tapos pangalawa?
9, sir.
9. Pero dapat nag-aaral na sila pero hanggang ngayon hindi pa nakatungtong na school.
Magte-12 to, sir, sa June 24, sir. Ay, June
Oo.
25.
25 ito, June 7.
Di ba? Sayang yung panahon na lumilipas, dapat nag-aaral sila.
Okay.
Kahit matapos lang nila yung high school.
Kaya nga, sir, yun yung sana, sir. Basta gagawin ko lahat, sir. Basta itong taon na to, sir. Kasi mag-enrollment na, sir, eh. Kaya may pasok ko na sila, sir.
Oo.
Tapos na ano ko yung birth certificate nila kung ano yung kulang pa, sir. Kasi yun naman ang sabi sa akin sa munisipyo, sir, eh. Yung hintayin mo na lang, sabi niya sa akin. Tatawagan na lang kita, sabi naman nila sa akin. Siyempre,
Nagbigay ka number doon.
may number, sir.
May cellphone kayo.
Opo, sir. Binigay niya. So, sir, binigay sa kanya, sir.
Dapat ikaw magpa-follow up mismo. Kasi pagtatawag, malabo. Pero matagal ka na rito sa Pangasinan.
Ito,
Ikot-ikot ka lang dito sa Pangasinan.
ikot-ikot lang, sir. Walang, hindi kami tumatagal sa isang bayan, sir. Minsan, siyempre, hindi naman kasi, minsan pinapalis din kami, ganun.
Oo.
Gawa nga baka, yung iniisip mo.
Yun ang mahirap. Kailangan talaga para maging stable, mapag-aral mga bata, mag-stay ka talaga sa isang lugar.
Siyempre,
Kasi as long as mabuti naman yung ipinapakita mo, hindi ka gagawa ng hindi maganda, hindi ka paalisin. Basta maging masipag ka lang, matyaga lang, gaya na sinabi mo, makisama, di ba? Kasi ang kawawa talaga dyan, yung mga anak mo eh, hindi sila nakapag-aral.
yun nga.
Ano bang nangyari sa'yo, ate?
Nagising po ako. May lalaki po sa pako. Tapos sumigaw po ako. Nagising yung ading ko. Tapos pinalo-palo po namin siya. Umalis na po siya.
Ah, mabuti hindi ka napagsamantalahan. Saan yun nangyari, dito sa bahay nyo?
Sa ibang lugar, sir.
Sa ibang lugar. Sa nanay mo, hindi mo na-miss yung nanay mo?
Hindi po.
Bakit?
Iniwan niya naman po kami.
Iniwan niya kayo?
Ba't niya kayo iniwan?
Sumama po siya sa lalaki niya.
Ay, sumama siya sa lalaki niya? Anong naramdaman mo nung iniwan kayo ng mama mo?
Wala naman po.
Wala naman.
Nandiyan naman po si Papa.
Eloisa, naka-video ito, i-upload namin. Mapapanood ng nanay mo to. Anong mensahe mo sa iyong nanay?
Ano po? Magbagong buhay na lang po siya.
Bakit mo nasabing magbagong buhay na lang siya?
Huwag niya pong gagawin yung ginawa niya po sa amin.
Ano ba ginawa niya sa inyo?
Iniwan po.
Ah, dahil sa pag-iwan. Maganda sana kung kumpleto kayo, no?
Ayun.
So, yun mga kababayan, mga kabarangay. Ito yung buhay ng mag-aamang ito. So, yung nanay sana nila maging kaagapay nila pero walang nangyayari, no? So, tay, pakatatag ka lang, no? Laban lang. Basta huwag mong pababayaan yung mga anak mo at gumawa ka ng paraan, gaya ng aking sinabi, walang ibang tutulong sa inyo, sa mga anak mo, kundi ikaw lang.
Opo, sir.
Hindi mo pwedeng iasa sa iba.
Opo, sir.
Kaya hanggat malakas ka pa, gawan mo ng paraan para makapasok sa eskwelahan ng mga anak mo, ha?
Opo, sir.
Bibigyan na lang natin sila ng ano, baka sakali sa pamamagitan ng tulong natin. Puka lang tay.
Nahiya ako, sir.
Sa pamamagitan ng tulong natin mga kababayan is mai-provide na niya yung yung birth certificate.
Birth certificate, sir.
Siguro naman tay, hindi naman ganun kalakihan yon, no?
Hindi naman, sir. Ang inano ko na lang, sir, pamasahe, sir.
Oo, so pamasahe lang. Pag may pamasahe ka na, makukuha mo na yung birth certificate.
Opo, sir. Ano, sir, nalalakad ko na.
Pero pwede mo ipakiusap yan this coming enrollment. Pwede mo ipakiusap sa eskwelahan.
Oo nga, sir.
Diba? Hingi ka ng tulong sa kapitan na parang katunayan na tiga dito ka sa barangay.
Opo, sir.
Tatanggapin naman nila yan.
Hindi, sir, may nag-aalok na sa akin, sir.
Oh, bakit hindi mo tinanggap?
Gawa nga itong mga tanim ko, sir, eh.
Hindi. Wala namang hintay kung may magandang opportunity eh. Eh bakit hindi mo iwanan? Eh kung yung ibinibigay sa'yo na maganda opportunity para mapag-aral.
Mga sir, hindi na ako nag-ano, sir, eh. Kasi marami na rin ako tinrabaho, sir, na minsan hindi ako na, ano, sir.
Ah, siya. O sige tay, sana makatulong to sa inyo, 5,000.
Sana ko na lang, sir.
Ha?
Iya ako. Sana ko na lang.
Bakit?
Iya ako dyan sa ganyan, sir.
Ha?
Iya ako na lang, sir.
Mahiyain ka? Hindi, tanggapin mo to, huwag kang mahiya.
Sir.
Sige na, makatulong sa inyong pamilya yan.
Maraming salamat, sir.
O, walang anuman, ha?
Maraming salamat, sir.
Sana, yun lang hiling ko sa'yo. Gawan mo ng paraan para makapag-aral yung mga anak mo.
Maraming salamat, sir.
Huwag mong isipin yung ano. Kung ano-ano ang isipin mo, huwag isipin yung ibang tao, huwag kang mahiya. Gawan mo ng paraan dahil ikaw ang tatay, ha?
Opo, sir, maraming
Pasensya ka na sa akin. Naawa ako sa mga anak mo.
sir.
Ha? Walang ibang maggagapang yan, kundi ikaw lang. Okay? Huwag kang lipat ng lipat, mag-stay ka sa isang lugar.
Sir.
Okay? Kapit lang tayo kay God, mag-pray parate. No? Sige. Ano pangalan mo ulit, sir?
Freddy Francisco, sir.
Okay. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po. Isang pamilya na naman ang naabutan natin ng kaunting tulong pinansyal. At kay Tatay Kuya Freddy Francisco, i-bless sana sila ni Lord para maging maayos tong pamilyang ito. Samahan nyo rin kami mga kababayan. Pag-pray natin sila na malagpasan nila tong pagsubok na ito, lalong-lalo na't iniwan sila ng kanilang nanay, no? At ayon pa sa kay tatay na itinakas pa yung pera nila na yun sana yung magsisilbing panimulan nila. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, pansamantala ang inyong lingkod ay magpapaalam at mag-iiwan po sa si Daddy Frankie ng kasabihan na laban lang, walang susuko, walang aayaw. Magandang buhay po sa atin lahat. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan po. Shoutout po sa lahat ng nandyan sa premiere natin, sa lahat po na nagpapakulay, maraming maraming salamat. Kay Ma'am Flora Vlog, ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po. God bless.